Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa episode ng It's Showtime noong August thirty-one, naging espesyal na panauhin ang TikTok content creator na si Ralp Xyrel Villaruz, ang nagpasimula ng viral na Maybe This Time dance craze sa TikTok. Naging emosyonal si Ralp habang sinasayaw ang kanyang pinausong dance craze kasama ang mga host ng programa at iba pang kapwa TikTok content creators. Sa kanyang pahayag, ibinahagi ni Ralp ang kanyang kasiyahan at pasasalamat sa pagkakataong makasama sa isang malaking palabas.
Ano nararamdaman mo ngayon, Ralph?
Um, masaya po ah, dahil na-experience ko po to sa buhay ko and once in a lifetime lang po to.
Deserve mo yan.
Opo. Ah, thank you.
Napakasimple mo kasing tao.
Ah,
Kwento pa ni Ralp, nagsimula lang ang dance craze nang videohan niya ang sarili habang naghihintay ng kanilang volleyball training. Sa pagkabagot, naisipan niyang sayawin ang kantang Maybe This Time ni Sarah Geronimo, na muling sumikat dahil sa kanyang TikTok video. Sa hiwalay na interview, pinasalamatan niya ang lahat ng sumuporta sa kanya.
First po, nagpapasalamat po ako kay Lord and sa aking family, um, kay Tito Alex, sa aking papa, si Ate Kuya, um, si Lolo, and sa lahat ng sumuporta, sa mga tita ko, sila Tita Jackie, Tita Irish, ayan, nagpapasalamat po ako sa kanila dahil talagang todo suporta ho sila sa akin. Siguro kung wala sila, um, hindi ko po ito ipagpapatuloy talaga itong mag-Manila.
Si Ralp, na nakatira sa Zamboanga kasama ang kanyang pamilya, ay nag-aaral sa Immaculate Conception Archdiocesan School sa Zamboanga City, at miyembro ng volleyball team ng paaralan. Gamit ang cellphone ng kaibigan, in-upload ang kanyang video sa TikTok, at ngayon ay mayroon ng mahigit three million likes at umani na ng forty-eight point eight million views. Dahil sa tagumpay ng kanyang dance craze, nakasama si Ralp sa It's Showtime kung saan muli niyang ipinamalas ang kanyang sayaw, kasama ang mga host ng programa at iba pang TikTok content creators. Ang tagumpay na ito ay nagbigay sa kanya ng isang hindi malilimutang karanasan at mas marami pang oportunidad sa hinaharap.